Hi guys! So ngayon gagawa ako ng giveaways ko sa aking mga friends, mga close ko dito sa Amcor. So yung iba hindi ko naman mabibigyan kasi wala na rin akong time makagawa. So limit lang yung, limited lang yung nabili ko. So ayan, may picture ako dito. Ayan, may picture kami ni Milk Tea. Tapos, ayan si Milk Tea naninilip. Bumili ako nito sa Daiso. Ayan. So ayan, sa Daiso ayan binili. At dahil nga sa kakulitan ni Milk Tea, nawala yung boses ko. Nagre-record ako eh. Ang kulit kasi, ayan. So, ayan, mag, ano lang tayo, magbo-voice record. So, bumili ako nito sa Daiso. Ayan, uh, start na natin gawin ang keychain. So, lalagyan ko ng pictures namin yan ng mga friends ko, mga close friends ko sa Amcor, yun. And then, um, yung iba kasi hindi na ako nakapag-prepare gawa ng mabilisan lang talaga. So, ayan na nga mga biya yung keychain niya. At uh, mura lang naman siya sa Daiso. Pwede na kayong bumili doon. And then, yung mga mag, mahilig mag-create dyan. So, punta na kayo doon, guys. So, si Milky kasi napakakulit. Nangungulit sa akin. So, ayan. Meron din akong picture ni Milky. Nagpaprint ako sa seven eleven. Tsaka yan yung mga close ko. Istorbo ako ni Milky. Ay, magkamalikat. Hmm, doon ka na, doon ka na. Naistorbo niya ako eh, nang istorbo eh. So, ayan, nagpaprint ako nito sa seven eleven. Yan, mga pictures ko. Sa Kaohsiung. Ito sa Kaohsiung. Sa Kaohsiung. Sa Foguangshan. Sa F four. Sa school ng F four. Sa Taipei one oh one. Sa Observatory. Sa sa museum ng Jordanes. Ayan, ang cute. Oh. My dad. Ayan pa. So, yung sa akin, sa ano ko, mami ko, wala pa. Hindi ako nakapagpaprint. Kasi ang init sa labas, grabe. Ah, buti na may filter tong TikTok. Charot. <laughs> So, ayan na nga, gagawa na nga ako. At kailangan ko ng mabilisan dahil, ayan, umpisa na natin mag-start ng keychain. Ano, ayaw mabukas. Ano, ayaw. Hmm? Ayaw. Ang hirap na naman bukas nito eh.
Lakas makaganda ng filter na to ay. <laughs> My God! Ayaw matanggal. Dahil nga tayo ay mahilig sa create. Mahilig tayo sa creative. So, marami akong naiisip na gawin. So, ayan na nga. So, naisipan ko ito para at least nalalagay na lang sa bag. Hmm, naalala pa rin nila ako. Okay. So, yun. Maraming salamat. Nakilala ko sila. Naging close ko sila. At kasama sa trabaho. Ayan. Ginugupit ko na yung picture namin ni Milky. Kasi ang aking cat. Kasi ako yung tao, matreasure sa kaibigan. Kaya ko ipagtanggol yan. Ako. Kahit sino pa ka ano niyan. <laughs> So, charot lang yan. <laughs> So, yung marunong lang kasi ako magpahalaga sa mga friendship. Kaya nga kami yung kumari ko, nag twenty years kami magkaibigan eh. Meron man kaming, di pagka, meron din sa barkada kasi nagtatampo, ganun. Hindi mawawala naman yun eh. Pero hindi kayo magsusumpaan, hindi tulad ng iba dyan eh. Kalat na yung mga chismis nila sa social media. Makilala ko niyan. Bago-bago pa lang ako sa Amcor noon. Chismis natin, charot. <laughs> So, ayun na nga. Just kidding. Sa akin na lang yun. Anyway, so dahil nga ako eh magbababush na sa Amcor, dahil I have a new journey, so I need to, guys, keep in touch na lang tayo mga B. At mahalin nyo ang Amcor.
Ayan. Lalagay na natin ang picture. Mm-hmm. Parang cake lang. <laughs> So, yun. So cute! Ayan mga B! So cute. Ay, ito pala. Huh?
So, ayan na nga mga B. Tapos na. Ayan. So, ayan na yung aking mga malalapit sa aking puso. Ayan. Guys, keep nyo to ha. Love you guys. Mag-ingat kayo palagi dito. Bye-bye.